Hello guys, welcome back to our channel. So guys, nandito tayo ngayon sa bahay. Dito tayo sa province, Bantayan Island. So guys, ito yung part 2 sa ginawa nating blender nung nakaraang video natin. So sa nakaraang video, kung hindi mo pa napanood, panoorin nyo guys paano natin nalaman na sira ang thermal fuse niya. So ngayon guys, sa part 2 ng video na to, papalitan na natin siya ng thermal fuse. So guys, tinanggal ko na lahat. Tapos itong carbon brush niya. So tinanggal ko na rin. So dito siya dadaan guys, mula sa switch papuntang winding, tapos lalabas siya dito sa thermal fuse, tapos papunta na siya sa carbon brush. So yun yung mga dinaanan niya guys. So ito yung thermal fuse niya guys, nasa loob. So itong kulay puti, shrinkable, nasa loob dito yung thermal fuse niya. So tanggalin muna natin itong nakakonect doon sa carbon brush. So ito guys, tanggalin muna natin siya yung nakakonect doon sa carbon brush. Tinanggal natin siya doon, tapos hininang siya ng gumawa nito, yung manufacturer. Tapos ito na guys, ipapakita ko sa inyo guys, titistirin natin. Papakita ko sa inyo na open na ang fuse na ito. Papakita ko sa inyo na tama yung hinala natin, fuse talaga yung sira doon sa previous video. Okay, so ito na yung thermal fuse niya guys. Ito yung original na thermal fuse niya, thermal cut off. So ito guys, ititester natin ito. Tingnan natin kung may continuity ba siya. So ito yon guys. Okay, so try natin itong itester. So guys, habang nagtester tayo, habang nagtest tayo, gaya ng dati, paki-like, subscribe, and share. Okay guys, maraming salamat. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at patuloy pang mag-subscribe. So maraming salamat. So guys, ang video na to ay para sa mga beginners dahil ang channel na ito ay tinuturo dito ang mga beginners. I mean, tinuturo dito yung mga basic sa electronics, basic sa repair. Okay guys, so walang nangyari guys, hindi gumalaw yung tester. Tinest natin yung thermal fuse niya. So ang gagawin natin dito guys ay tingnan muna natin kung anong value niya. So ang value niya ay Ang value nito guys ay hindi mo makita. Hindi ko rin makita guys yung value. So yan, gamit tayo nito. So ang value niya ay 133 degrees Celsius. So yung heat na kaya niyang i-absorb ay 133 degrees Celsius. Pag lumampas na doon yung init ng winding ay magka-cut off na siya. So hindi ko makita guys kung ilang amperes ito. 133, tapos may nakasulat dito na 1. 133 degrees Celsius, 1 amperes, 1 ampere. So, tama ba ito guys? 1 ampere lang. So wala kasing nakasulat na A, ampere, stands for ampere. So 1 lang yung nakasulat after sa 133 degrees Celsius. So ewan ko guys ilang ampere ito. So guys, ang gagawin natin dito guys ay puputulin natin itong original fuse niya, tapos papalitan natin ng bago. Okay? So yun yung gagawin natin. Tapos maghinang tayo. Subukan nating maghinang ng thermal fuse. Kung hindi ba siya magka-cut off din kapag naka-absorb na siya ng init ng ating soldering iron. Okay? So yun yung gagawin natin. Subukan lang natin guys dahil hindi pa ako nakasubok ng ganito guys. Ito yung pinutol na natin yung original na thermal fuse. So wala talaga guys. So walang continuity. Yon, dito mayroon. Tapos pagtawid, so wala na. Wala na siya guys. So open na itong fuse na ito guys. So kailangan na nating palitan. So tama yung hinala natin. So ito yung ipapalit natin guys. So ito yung ipapalit natin na thermal fuse. Tapos hindi ko sasabihin kung anong thermal fuse ito. Siguro sa mga matagal na nag-repair, alam na nila ito. Kilala nila ito kung anong thermal fuse ito, anong value ng thermal fuse na ito. So hindi ko sasabihin guys, i-comment nyo na lang. Mag-comment na lang kayo. Ano bang klaseng thermal fuse na itong pinalit natin? Ano bang value nito? So i-comment nyo na lang guys. Okay? So ito, tanggalan muna natin siya dito ng kiskisan muna natin, kiskisin para didikit siya pag ano natin, pag solda natin, paghinang natin. So dito rin kikiskisin natin So guys, balik promote ulit tayo, promote. Guys, paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat sa inyo guys. Okay? So maraming salamat. So ito guys, dito tayo maghihinang. Subukan nating maghinang dahil first time ko ring makahinang ng thermal fuse ng blender kasi yung ginawa natin, nag-splice lang tayo. Nag-splice lang tayo dahil hindi tayo gagamit ng soldering iron dahil mainit ang soldering iron, mag-o-open na naman yung thermal fuse. So ito, susubukan nating maghinang. First time ko itong maghinang ng thermal fuse guys. So guys, kung alam nyo kung anong thermal fuse na ipinalit natin, mag-comment lang kayo. So maraming salamat. Alam na ito ng mga professional anong klaseng thermal fuse na ito yung ipapalit natin. Okay? So yan, maghinang tayo. Tapos titingnan natin dahil mainit itong soldering iron natin, dahil mainit, tingnan natin kung nag-o-open ba itong thermal fuse na ipinalit natin. Baka pabalik-balik na yung trabaho natin. Okay, so yan, tapos na siya guys. So tapos na natin siyang mahinang. Tapos tester natin kung nag-open ba siya dahil nakaramdam na siya ng init ng soldering iron. Baka nag-open na rin itong ipinalit natin. Okay, so tingnan natin siya guys. Ititest natin. Yan, lagdagdagan muna natin ng lead para may contact. So guys, maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe. So ang video ito ay para sa mga beginners dahil ang tinuturo dito ay mga basic lang sa repair. Tsaka kung ikaw ay matagal na nag-repair, alam mo na ito at professional ka na, so pwede mo nang skip ito. Okay, maraming salamat. Yan guys, ititest natin siya. Kuha tayo ng tester. Yan, gamit natin ay analog. So may nakalimutan tayo guys. Maglagay tayo ng shrink cable. Ititest muna natin siya. Yan. So may continuity, gumagalaw yung tester. So hindi nag-o-open sa pagsolda natin. Yung init hindi nagko-cause ng cut off. So yan, lagay tayo ng shrinkable. Oh, hindi maipasok yung shrinkable dahil malaki itong ipinalit natin. So ang gagawin natin guys ay tatanggalin muna natin itong hinang. So magsiskip tayo. Tanggalin natin itong hinang tapos lagyan natin ng shrinkable. Okay? So balik tayo sa una. So yan, nalagyan na natin siya, nahinang na natin ulit. Tapos nalagyan natin itong shrinkable. So yan, ito yung pinalit natin. So tingnan nyo na lang. Comment nyo lang kung ano itong pinalit natin. So yan, nalagyan na natin siya guys. Tapos test ulit natin kung hindi ba nawala yung continuity. So okay naman, mayroon naman. Kahit nagsulda tayo, nakaramdam siya ng init. So okay naman. So, dito na tayo mamaya. O, dito na tayo. So ibalik na natin siya dito sa winding. So itong pinaka-fuse niya, idikit natin dito sa winding. So idikit natin ito sa winding, tapos isusulda natin siya doon sa terminal ng carbon brush. So yan yung gagawin natin guys. Okay? So ayusin muna natin ito. Medyo mahirap itong ibalik dahil baka maputol yung mga winding dito at masisira na siya ng tuluyan. So ayusin muna natin guys. Okay? So tapos magsiskip tayo dahil para hindi na humaba ang video. So ayan yung guys, mag-skip ako. Nag-skip tayo para hindi na humaba ang video. Ayan guys. Ayan guys, naibalik na natin lahat guys. Ayan. Ayan yung thermal fuse nakadikit na sa winding. Tapos itong terminal papunta doon sa carbon brush, dito na tayo magsusulda. So ayan. Ayan, tapos na guys. Nag-skip tayo. Ayan. Nasolda na natin. Naibalik na natin lahat. Na-fix na natin. So balik na natin yung mga takip at saka mga tornilyo. Tapos testing tayo. So test muna natin kung mayroon na ba siyang resistance. Okay? So check muna natin. Tapos tulak natin ang switch. Tulak natin ang switch kung mayroon na ba siyang resistance. So hindi makita guys, hindi makita. Tulak natin yung switch kung mayroon na ba siyang resistance. Yan, yan.
Ayun, so gumalaw na yung needle ng tester pagtulak natin ng switch. Ibig sabihin, buo na yung motor, may resistance na siya. So testing tayo guys, testing tayo. Okay, so guys, maraming salamat sa mga nag-subscribe guys. So, umikot na siya guys, dahil may continuity na siya, dahil may resistance na siya. Yan, umikot na siya guys. So guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa nanood kayo hanggang dulo at hindi kayo nag-skip. Pinanood nyo paano ito natin pinalitan ng switch, I mean ng thermal fuse. So tapos guys, maglagay tayo ng tubig. Tingnan natin kung magli-leak ba itong pinakalalagyan niya ng tubig. So maglagay tayo ng tubig guys. So ang switch niya guys ay pag itulak natin, tapos tinanggal natin yung daliri natin, mag-o-off siya automatic. So hindi siya nagpirmamente doon na naka-on. So anong tawag doon? Anong tawag doon sa switch na pag itinulak natin, nakapirmamente na siya? Hindi momentary switch o momentary switch. So i-comment nyo guys, ano ba yung kaibahan ng, ano ba yung momentary switch?